Pumasok na tayo guys. <laughs> Hindi naman natin alam kung open o ano. Parang sarado kasi sila ngayon. Ganda naman ito. Wow, mga running shoes oh. Oh, yun. Pili na kayo guys. Gore-Tex two seven eighty lang. Parang panalo to pantakbuhan. Ito. Parang parang off-black siya. Ganda naman ito. Wow. Ah, ito pala presyo. two seven eighty. Ah, pareho nga lang talaga. Gore-Tex. Inam. Jeez. Oh, mga ano dyan. Kay S B. Ganda ng ano niya. Siomai. Ito. Ano to? Ganda na ito. Papang. two seven ninety naman siya. Lamang ng ten N T lang. Pero ang ganda. Size na ito. nine point five. Alright. Medyas. Tingin tayo. Uy! Ito na. Ito na mga panlaro. Grabe, Luka Doncic. Oh. Tingnan nyo guys. Luka Doncic. Wow. Uy! Diyos ko po. Dito lahat ng colorway oh. Jordan eleven. Hindi ko alam kung eleven o Jordan Comfort lang siya eh. Dahil sigurado gana. Size nine. Grabe pa. Ang gaganda guys. Hmm? Uy. Uy. Diyos ko po. Translucent ang ilalim. Saan na isa? Ito. Ito talaga gusto ko. Na colorway. Ay, Diyos ko. Paano ka ba? Magkano ka? Magkano ka? three to eighty. Nagmahal siya guys. Nakaraang punta namin nasa two five lang to eh. Check natin iba. Ito naman. Parang bread na color. three to eighty. Ganda guys. So, mabibuilding kita. Ang sarap sa paa na ito. Na-testing ko na to eh. Itong, itong, ito two seven lang. Hmm. Wow. Punta na kayo dito sa may Taoyuan lang to. two seven ninety. Pakaangas yan, gar. Suot mo yan? Eh. Oh, pakaangas, gar. Check nga natin. Hmm. two. Hmm. Ganda, gar. Hmm. No. Hmm. Tingnan mo. Oh. Wow. Ang ganda. Bagay sa black na ano.
Ito talaga maganda. Ito trip ko. Ay, Diyos ko. Parang dapat na yatang ano. Itigil lang dapat itigil ah. <laughs> Hindi, joke lang. Ito. Ito, Luka Doncic. Maganda din to. Magkano naman to? three five nga lang. Expect na natin na mahal yan. Dahil maganda talaga to eh. Ito ang bestseller, bestseller ngayon eh. Ito, ang ganda ng gray na colorway oh. Wow. Ah, pabukas pa nga lang sila guys. Ito. Ito naman. two seven ninety. Panalo. Oh, yan ah. Nakita nyo na lahat. two seven ninety. Ito, mura to. Luka Doncic. Ito, mainam na panlaro. Ito na lang bilhin nyo kung medyo tight ang budget nyo, no? two seven ninety. O, tingnan naman natin. Jayson Tatum naman. Ano ba umpisa natin? O, ito na. Sige. Magkano to? two seven ninety din. Parehas lang. Wow. Wala siyang presyo. Ito, alam ko medyo mataas to eh. Ito, magkano? two seven ninety din. two seven ninety. Ito. Triple white. Off white. two seven ninety din. Pare-pareho lang. Ito. Ito ang isang bet natin. three five ninety. Pwede rin ito. two seven ninety naman yung gray. O kaya ito. Yan talaga. Okay. Peace.